Barilan ng dalawang naghihidwaang tribo sa Tabuk City, tatlo ang nasawi. May follow-up report si Romy Gonzalez sa RH41. Romy, naimbag na bigat.
Humantong sa pagkakasawi sa tatlong kalalakihan ang marahas na barilan sa Purok 7, San Julian, Tabuk City kahapon. Kinilala ni Colonel James Mangili ng Kalinga PNP ang mga biktima na pawang miyembro ng Calcia family mula sa Basaw, Dilag. Natagpuan sila ng mga nagrespondeng operatiba ng Tabuk City Police Station na nakahandusay at wala ng buhay sa kalsada matapos sila bang makapagbarilan sa mga hindi pa nakikilalang suspek. Ayon sa report, nangyaring insidente sa pagitan ng alas 6:30 hanggang alas 7 ng umaga malapit sa bahay ni Barangay Kagawad Clive Dumaging alias Banataw ng Biga Tribe. Batay sa investigasyon, nakipagbarilan naman sina Santos Calciao, Tukar Calciao at Leo Palat Calciao sa mga hindi pa nakikilalang salarin, tinatayang 50 metro ang layo mula sa bahay ng Barangay Kagawad. Ang mga biktima na armado ng dalawang M16 rifles at shotgun ay nagtangkang tumakas subalit binawian sila ng buhay dahil sa kanilang mga sugat. Prinoseso ng Police Forensic Unit ang pinangyarihan ng krimen, samantalang kumakalap pa ang mga investigador ng leads para makilala at mahuli ang mga suspek. Inaalam pa ng mga otoridad ang motibo sa naturang insidente ng pamamaril, subalit lumilitaw na posibleng hidwaan sa tribo ang dahilan ng naturang insidente. Ito si RH41 Romy Gonzalez para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy. Just Gina.